May isang katotohanang hindi kayang tanggapin ng maraming lalaki. Kapag mas lalo mong hinahabol ang babae, mas lalo ka niyang tinitingnan na parang wala ka namang sariling mundo. At kung may isang ugali na pinakamabilis makapatay ng attraction, hindi masungit, hindi pagiging misteryoso, hindi pagiging tahimik, kundi yung pagiging sobra, sobrang magmahal, sobrang magpapansin, sobrang takot siyang mawala, yung neediness. Ito ang unang ugali na hindi lang turn off, kundi diretsong panira ng respeto. At kung lalaki ka na minsan nang naloko, iniwan o sinuklian ng malamig na trato, alam mo itong pakiramdam na to. Yung ikaw yung una laging nagme-message. Ikaw yung lumalaban para sa connection na parang ikaw lang ang may hawak. At sa bawat araw na lumilipas, napapansin mong parang lumilayo siya. Parang nababawasan ang init. Parang nawawala yung dating lambing niya. At doon mo nare-realize ang pinakamalupit na tanong. Bakit habang mas pinapakita ko ang pagmamahal, mas hindi niya ako pinipili? Masakit, no? Kasi sa utak mo tama yung ginagawa mo. Sa puso mo totoo yung intention mo. Pero sa mata ng isang babae, ang sobrang paghabol ay hindi pagmamahal kundi pressure. Hindi kabaitan kundi kahinaan. Hindi passion kundi kawalan ng sariling direksyon. At doon mo mararamdaman yung kirot. Hindi dahil hindi ka niya mahal, kundi dahil hindi mo minahal ang sarili mo ng mas una. Pero ang totoo, walang lalaki ang nagiging needy ng walang dahilan. May pinanggagalingan yan. Usually dalawang bagay. One, takot na mawalan, kasi sa isip mo, kung hindi ko siya hahabulin, baka may iba siyang piliin. At dahil doon, natatalo ka hindi ng babae, kundi ng sarili mong imagination. Two, emotional dependency.
Ginawa mong source ng kaligayahan yung babae.
Ginawa mong oxygen yung attention niya. Ginawa mong sukatan ng halaga mo ang response niya. Doon nagsisimula ang trap. Kapag ang babae ang naging center ng mundo mo, gumagaan ka, nagiging predictable ka, nagiging sobrang lambot, at ang babae, mas naa-attract siya sa lalaking may sariling direction, hindi sa lalaking umiikot sa kanya. Ito ang attachment na pumapatay ng respeto bago pa man pumatay ng feelings. At dito papasok ang stoicism, hindi mastery over a woman, hindi mastery over her emotions, hindi mastery over love, kundi sarili mo. At may tatlong bagay na nasa ilalim ng stoic mastery. One, sariling emosyon. Kailangan alam mong pigilan ang sarili mo kapag sobra ka ng emotionally invested. Hindi lahat ng nararamdaman mo kailangan mong i-act on. Two, sariling reaction. Hindi dahil hindi siya nag-reply, ibig sabihin dapat mo siyang sundan. Hindi dahil busy siya, kailangan mo agad mag "Good morning, baby." Three, sariling purpose. Ang lalaki na may direksyon, may disiplina, may kinakaabalahan, nagiging mabigat ang presensya, at dito nabubuo ang natural attraction. Stoic principle. Kung hindi mo kayang kontrolin ang sarili mo, hindi mo kayang hawakan ang respeto ng iba. At maraming lalaki ang nawawalan ng respeto dahil una pa lang, wala siyang kontrol sa sarili niyang emosyon. Paano mo to ginagawa sa totoong buhay? Hindi sa pagpretend na busy ka, hindi sa paggigrip ng phone mo habang nag-aabang ng message, hindi sa playing hard to get. Ang stoic way ay hindi laro, kundi pagbabago ng identity. One, gumawa ka ng sariling daily structure. Pagkagising mo, hindi dapat babae agad ang nasa isip mo. Gumising ka para sa sarili mo. Workout. Trabaho. Goals. Improvement. A discipline. Your skills. Hobbies. Mindset. Kapag punong-puno ang mundo mo, hindi ka mawawalan ng babae, pero hindi rin magiging sentro ng buhay mo ang kahit sino. two. Huwag kang mag-text out of insecurity. Kapag nagte-text ka para i-check kung mahal ka niya, para i-check kung okay pa kayo, para siguraduhin na hindi ka niya iiwan. Hindi yan pagmamahal, yan ay paghingi ng emotional validation. At sa babae, madali ang maramdaman, mabilis siyang nakakasawa. three. Bigyan mo siya ng space para ikaw ang hanapin. Hindi dahil ayaw mo siyang kausap, kundi dahil may sarili kang buhay. Hindi dapat ikaw ang humihila lagi. Dapat may mga araw na ikaw ang tahimik. Hindi dahil nagtatampo, kundi dahil busy ka sa pagkakaroon ng direksyon. four. Ayusin mo ang katawan, isip, finances at skills mo. Hindi ka nagiging attractive dahil gusto mo siyang ma-attract. Nagiging attractive ka dahil nagiging mabigat ka. At ang bigat ng lalaki ay hindi galing sa salita, galing sa gawa. Pero ngayon, eto ang gusto kong tandaan mo. Huwag mo itong gawin para gumanti. Huwag mo itong gawin para paselosin siya. Huwag mo itong gawin para habulin ka niya. The moment na ginawa mo ito para sa atensyon ng babae, balik ka ulit sa pagiging needy. Iba lang ang porma pero pareho ang ugat. Stoicism is not a manipulation strategy. Stoicism is not a dating technique. Stoicism is not how to get her back. Ito ay paglilinis ng sarili para hindi ka mabali ng kahit sinong babae o sitwasyon. Ang tunay na pagbabago ay hindi nagmumula sa ego, kundi sa kalinawan. Kapag natutunan mong hindi maghabol, kapag natutunan mong kontrolin ang impulsive emotions, kapag natutunan mong bumuo ng sarili mong mundo, may dalawang nangyayari. one. Umaangat ang self-worth mo. Hindi mo na hinihila ang babae. Hindi mo na hinahabol ang validation. Hindi mo na sinusukat ang halaga mo base sa reply niya. two. Mas lalo kang nagiging attractive, pero effortless. Kapag ang lalaki ay grounded, kalma, self-controlled, may direksyon, may sariling buhay, nagiging mabigat ang presensya, at doon nagsisimula ang tunay na attraction. Ang babae mismo ang lalapit sa iyo, hindi dahil ginawa mo ito para sa kanya, kundi dahil ginawa mo ito para sa sarili mo. May isang bagay na mas nakaka-turn off kaysa sa malakas na paghabol. Ang lalaking hindi niya alam kung ano ba talaga ang gusto niya.
Yung lalaking minsan mainit, minsan malamig, minsan sweet, minsan parang biglang nawala. Minsan all in, minsan hindi mahanap. At kung may isang ugali na pinaka nagsisindi ng doubt sa puso ng babae, ito yon. Inconsistency, yung pagiging paiba-iba, ang kawalan ng direksyon, ang kakulangan ng panindigan. Kasi walang babae ang gustong mag-invest sa lalaking hindi stable ang utak, puso at diskarte niya. Hindi ko alam kung naranasan mo na to, pero masakit maging lalaking hindi naman sinasadya maging inconsistent, pero nagiging ganon dahil sa confusion, overthinking at takot. Ito yung kwento ng karamihan sa atin. Gusto mong maging sweet, pero ayaw mong magmukhang masyadong invested. Gusto mong magpakita ng affection, pero natatakot kang ikaw lang ang may gusto. Gusto mong sabihin sa kanya na mahalaga siya, pero natatakot kang magmukhang weak. Kaya ang ending, hindi mo alam kung kailan magpapakita, kung kailan maglalayo, kung kailan dapat magsalita, kung kailan dapat tumahimik. At ang masakit, ang babae, mabilis makaramdam ng uncertainty. At pag may doubt, nawawala ang attraction. Pag may duda, nawawala ang tiwala. Pag nawala ng tiwala, hindi ka na pipiliin. Doon mo mararamdaman ang bigat. Hindi ka niya iniwan dahil hindi ka mabait. Iniwan ka niya dahil hindi mo alam ang gusto mo. At walang mas nakakapagod kaysa magmahal ng taong hindi sigurado sa direksyon niya. Pero bakit nga ba nagiging inconsistent ang lalaki? Hindi dahil malandi ka. Hindi dahil gusto mong mang-ghost. Hindi dahil ayaw mo sa kanya. Madalas dahil ay may takot kang masaktan. Ayaw mong mag-invest ng todo kasi natuto ka na. May trauma, may history, may sugat na hindi pa tuluyang naghihilom. Kaya ang galaw mo parang hinuhugot sa takot, hindi sa clarity. O kaya overthinker ka. Gusto mong maging tama bawat galaw. Nag-a-analyze ka ng mga reply niya. Nagbibilang ka ng minutes kung kailan ka dapat mag-message. Gusto mong perfect timing lagi. Pero sa kaka-overthink mo, nagiging unnatural ang actions mo. Pwede ring wala kang sariling direksyon ng buhay. Kapag walang purpose ang isang lalaki, ang babae ang nagiging goal. Kaya ang mood mo nakadepende sa mood niya. Ang aksyon mo nakadepende sa response niya. At ang inconsistency ng lalaki ay hindi galing sa ugali, kundi galing sa kawalan ng center. Kaya minsan sobrang lambing mo, minsan bigla kang cold. Minsan parang confused ka na rin sa sarili mo. Dito papasok ang stoic principle na dapat ay ilalagay ng bawat lalaki sa puso niya. Hindi dapat ang feelings ng babae ang nagdidikta ng stability mo. Hindi dapat ang mood mo ay sumasabay sa mood niya. Hindi dapat ang pagkilos mo ay nakadepende sa takot o pag-asa. Ayon sa Stoics, may tatlong bagay na dapat stable sa lalaki. Honest intensyon, ano ang gusto mo? Ano ang hangarin mo? Ano ang direksyon mo? Kung malinaw to, hindi ka magiging paiba-iba. Two values. Ano ba ang sinasandalan mo? Respect? Disiplina?
Honesty, calmness, pag-andar ng emotions, hindi dapat. Three core identity. Ano ba ang klase ng lalaki na gusto mong maging? Grounded? Diretsong magsalita? Hindi natatakot sa rejection? Kapag malinaw ang identity mo, hindi ka na nag-iiba ng ugali dahil lang may nagbago sa chat. At ito ang pinakatinuturo ng Stoicism, ang tunay na lakas ay ang pagiging consistent. Kahit mag-iba ang sitwasyon, kahit mag-iba ang tao. Okay, paano mo gagawing consistent ang sarili mo sa totoong buhay? Hindi ito tungkol sa mabilis ka dapat mag-reply o magpadala palagi ng bulaklak. Ang stoic consistency ay lifestyle, hindi strategy. Piliin mo kung sino ka, araw-araw. Kada paggising mo, itanong mo, anong klaseng lalaki ang gusto kong maging ngayon? Hindi para sa babae, hindi para sa approval, hindi para may ma-impress, kundi para sa identity mo. Parehong sagot, araw-araw, yan ang simula ng consistency. Kapag may gusto ka, sabihin mo. Kapag ayaw mo, sabihin mo. Walang mixed signals. Walang laro. Walang pakiramdam na baka ma-turn off siya. Women respect clarity. Women trust consistency. Women follow certainty. Huwag ka agad magbago dahil lang nagbago ang energy niya. Kung naging malamig siya today, hindi ibig sabihin na magpaparaya ka.
Kung naging dry reply niya,
Hindi ibig sabihin na magpapalit ka ng tono. Consistency is being the same grounded man regardless of her mood. Gumawa ka ng routine na hindi nakadepende sa kanya. Gym, trabaho, hobbies, skills, income goals, self-development. Kapag busy ka sa pagbuo ng sarili mo, hindi ka tataob kahit magbago ang energy ng mundo. At yan ang tunay na consistency. Pagkilos mo ay nakabase sa values mo, hindi sa emosyon ng iba. Pero ito ang pinakakailangan mong bantayan. Huwag mong gagamitin ang consistency para lang mukhang attractive. Kasi kung ginagawa mo ito para i-please siya, para ma-attract siya, para bumalik siya, para hindi niya mawala ang interest, hindi ka talaga consistent. Nag-a-adjust ka pa rin ayon sa kanya. Hindi ka grounded. Hindi ka stoic. Nagpapanggap ka lang. Ang totoong consistency ay nanggagaling sa lalaki na may paninindigan, hindi sa lalaking may agenda. Alam mo kung ano ang nangyayari kapag isinabuhay mo ito? Nagiging predictable ka sa pinakamagandang paraan. Hindi predictable na boring, predictable na reliable, predictable na grounded, predictable na kalma. Alam ng babae kung nasaan ang ulo mo. Alam niya kung saan ka tumatayo. Alam niya kung ano ang pinapahalagahan mo. At ang babae, hindi iyon tinatanggihan. Nawawala ang doubt niya pag consistent ka, nababawasan yung emotional confusion niya, at pag malinis ang utak niya, mas madali siyang maging close sa'yo. Ikaw mismo nagiging mas matatag kasi hindi ka na driven ng fear, hindi ka na driven ng rejection, hindi ka na nagbabago-bago dahil lang sa attention niya. Nagiging tahimik ang loob mo, nagiging malinaw ang galaw mo, nagiging mabigat ang presensya mo. At yan ang lalaking mahirap iwan. Yan ang lalaking hindi makakalimutan. Yan ang lalaking pinipili.
May isang ugali ng lalaki na mas mabigat pa sa neediness, mas nakakapagod pa kaysa inconsistency, at mas mabilis makabawas ng respeto kaysa sa kahit ano. Ito ang ugaling hindi agad halata, pero unti-unting kumakain sa attraction. Ego, ang pakiramdam na laging tama ka, laging ikaw ang dapat intindihin, at laging ikaw ang bida sa relasyon. Walang babae ang ma-attract sa lalaking mas malaki ang ego kaysa sa puso, at walang babae ang tatagal sa lalaking hindi kayang magpakumbaba. Ito ang pangatlong turn-off, at kadalasan, ito rin ang pinakabumabasag ng koneksyon. Alam mo ba ang pinakamasakit? Karamihan sa lalaking may ego, hindi nila alam na may ego sila. Hindi sila aware. Ang tingin nila, ako to, ganito lang talaga ako. Natural lang maging confident. Dapat intindihin niya ako. Dapat ako unang asikasuhin. Pero kapag kinausap mo ang babae, iba ang nararamdaman niya. Hindi ako naririnig. Hindi ako naiintindihan. Para akong kasama lang pero hindi kasama. Bakit parang siya lang ang may pangangailangan? At ito ang pinakamasakit na part. Hindi entitled ang lalaki para sadyang maging masama. Entitled siya kasi sugatan siya. Takot! Defensive. At punong-puno ng insecurities na tinatakpan niya ng confidence. Kaya nagagalit siya kapag hindi siya nasusunod. Kaya hindi siya marunong humingi ng sorry. Kaya wala siyang empathy. Kaya mas inuuna niya ang pride kaysa connection. At kung naiintindihan mo to, alam mo na ilang beses ka ring naging ganito, lahat ng ego ng lalaki may ugat. Hindi ego ang problema, kundi ang pinanggagalingan nito. One, ego dahil sa takot na magmukhang mahina, kaya lagi kang may armor. Lagi kang may dahilan, lagi kang may pagpapakitang hindi ka affected. Pero ang lalaking ayaw magmukhang mahina, madaling gumuho. Two, ego dahil sa lack of control. Ang lalaki na wala pang self-control, ginagawang control ang pride. Kaya gusto niyang siya ang masusunod. Siya ang may huling salita. Siya ang bida. Three, ego bilang proteksyon sa sugat. Kapag may sakit ka sa loob, tinatakpan mo iyan ng dominance, ang sarcasm, ng emotional distance. Pero ang ego ay hindi strength. Ego ay maskara. At ang problema sa maskara, walang tunay na intimacy ang nabubuo. Walang lalim, walang authenticity, at yan ang nagiging turn-off. Hindi dahil hindi ka mabuting lalaki, kundi dahil hindi ka marunong magbukas. Ngayon, pakinggan mo ang tinuro ng Stoics. Ang Stoicism ay tungkol sa pagiging makatao, pagiging kalmado, at hindi makasarili. Tinuturo nito na ang, ang totoong lakas ay hindi sigaw kundi katahimikan. Ang lalaking kalmado kahit may problema, mas nakaka-attract kaysa lalaking mayabang kapag may konting challenge. Ang tunay na confidence ay hindi ipinipilit, kundi nararamdaman. Hindi mo kailangang ipakita na alpha ka. Hindi mo kailangang mukhang matapang. Hindi mo kailangang dominating. Kung tunay kang grounded, Hindi mo kailangan ipaliwanag. Ang empathy ay strength. Hindi ka nababawasan bilang lalaki kapag marunong kang umintindi. Sa Stoicism, ang pag-intindi ay tanda ng mataas na wisdom. Ang paggawa ng aksyon ng walang ego ay tanda ng tunay na mastery. Hindi mo kailangan manalo sa argument. Hindi mo kailangan magmukhang tama palagi. Hindi mo kailangang pilitin ang tao para makuha ang respeto. Ang respeto ay bunga ng presence, hindi ng domination. Paano mo ito i-apply sa totoong buhay? Hindi sa pagpapaka-soft, hindi sa pagiging pusong mamon, hindi sa pagpapahina ng masculinity. Stoicism teaches masculine depth, not weakness. Makinig bago sumagot. Kapag may sinasabi ang babae, huwag mo munang i-correct. Huwag mo munang i-defend ang sarili mo. Huwag ka munang mag-explain. Makinig, intindihin, i-absorb. Ang lalaking marunong makinig ay lalaking may presence. Huwag ka laging may rebuttal. Hindi debate ang relasyon. Hindi thesis defense. Hindi competition. Kapag may nararamdaman siyang hindi mo gusto, huwag mong pagtakpan ng logic. Hindi lahat ng emotion kailangan kontrahin. Minsan kailangan lang maramdaman. Kung mali ka, aminin mo. Hindi ka bababa bilang lalaki kapag nagsorry ka. Hindi ka magiging weak. Hindi ka magiging beta. Actually, yan ang isa sa pinakamalaking sign ng maturity. Sorry, mali ako. Sorry, hindi ko naisip. Sorry, nadala ako. Lalaki na may ego. Takot magsabi niyan. Lalaking may depth. Walang problema dito. Kapag may ego ka, kapalit niyan ay connection. Kung pipili ka, pride or closeness, pride or respect, pride or peace. Laki ng ego, liit ng pagmamahal. Liit ng ego, laki ng growth. Gawin mong daily discipline ang humility. Observe mo sarili mo. Madalas ka bang defensive? Madalas ka bang nag-aastang tama? Madalas ba ang ako kasi? Lagi ka bang nagde-demand ng understanding? Uh, mabilis ka bang matrigger? Kapag oo ang sagot sa marami, kailangan mo nang tanggalin ang armor mo. Ang lalaki na hindi marunong magpakumbaba ay lalaking hindi marunong magmahal. Pero ito ang pinaka-importanteng warning. Huwag mong babaguhin ang ego mo para lang mas mahal ka ng babae. Kasi kung yan ang goal mo, ego pa rin yun. Just in a different disguise. Bakit? Kasi ang pagkagusto mo ng validation niya ay ego pa rin. Ang paghingi mo ng approval niya ay ego pa rin. Ang pagtatago ng sakit sa likod ng pagiging mysterious ay ego pa rin. Ang Stoicism ay hindi how to impress her, hindi how to look humble. Kung gagawin mo ito para gumaling ang relasyon, para tamarin siyang umalis, para ma-attract siya, hindi pagbabago yan. Strategic ego lang. Ang tunay na stoic transformation ay paglalaglag ng ego sa gilid, kahit walang makakita, kahit walang reward, kahit walang kapalit, dun ka nagiging mabigat. Kapag natutunan mong tanggalin ang ego mo, hindi ka nawawalan.
mas lalo kang nagiging lalaki. Nagiging mas kalmado ka, hindi ka reactive, hindi ka nanggagalaiti kapag may criticism, hindi ka natatakot kapag may feedback, hindi ka nagpapanik kapag may emotional distance. Ang lalaking kalmado, nakakaakit kahit hindi nagsasalita, nagiging mas predictable in a peaceful way. Alam ng babae na hindi ka biglang sasabog, hindi ka biglang maglalaho, hindi ka biglang magbago ng tone, hindi ka biglang magiging rude. You become safe. And safe is attractive. Nagiging mas grounded ang presence mo. Ang lalaking walang ego ay parang bato. Stable, deep, reliable. Hindi natitinag. Ang presensya niya ay mabigat, pero hindi nakakatakot. Malalim, pero hindi komplikado. Nagiging mas malakas ang masculinity mo. Humble na masculine, when irresistible. Confident pero calm. Strong pero gentle. Firm pero understanding. Ito ang lalaki na gustong piliin ng babae. Ito ang lalaking pinagpapasalamat ng babae. Ito ang lalaking hindi nila makakalimutan. At higit sa lahat, ikaw mismo ang nagiging mas masaya kapag hindi ka laging nagpapaligsahan, hindi laging nagtatago, hindi laging nagdedepensa, hindi laging nasasaktan ng konting bagay, lumiliwanag ang loob, nagiging simple ang buhay, at doon nagiging natural ang connection. Hindi pilit, hindi strategy, hindi laro, totoo. Kung naramdaman mong ikaw ito, kung naramdaman mong matagal ka nang tinatakpan ng ego, kung naramdaman mong ito ang kulang mo para maging lalaking may bigat, i-comment mo ang salitang, "Tinatanggal ko ang ego ko," para malaman kung isa ka sa mga lalaking handa nang magbago, handa nang lumalim, handa nang maging tunay na masculine, hindi dahil gusto mong habulin ka ng babae, kundi dahil gusto mo nang maging lalaking may sariling katahimikan at kontrol. Salamat sa panonood.